Mga kabombo at ka-Star Nation, sa nakalipas nga na State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, isa sa mga ipinangako nito yung pagkakaroon ng doktor sa bayan. Alamin natin kung nakamit na nga ba ito ng Pilipinas sa special report ni Bombo Everly Rico.
Sa kauna-unahang pagkakataon, ang bawat bayan po sa Pilipinas ngayon ay may doktor. Meron ng tagapag-alaga ng kalusugan ng mamamayan sa inyong lugar.
Isa lamang yan sa pumukaw sa atensyon ng marami at pinalakpakan sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilang mambabatas din ang nagpahayag ng reservation hinggil dito.
The president says there's now a doctor in every town. Good. But a lone doctor without medicine, without equipment, without trained staff is not a health system. That's a photo op.
Subalit gaano nga ba ito katotoo? Nagawa nga bang mapunan na ang mga bayan na dati walang doktor? Ang mga katanungang yan ay ating bibigyang kasagutan sa aking inihandang special report. Tinungo ng Bombo Radyo News Team ang nag-iisang bayan sa Kalakhang, Maynila, ang municipality ng Pateros, at dito aming nakumpirmang
Dito sa bayan ng Pateros, hindi lamang isa, kundi limang doktor ang itinalaga sa apat na barangay. Kabilang na nga dyan ang 1R Sanchez Memorial Health Center sa Barangay Santa Ana sa Pateros.
Ang Barangay Santa Ana ang pinakamalaki pagdating sa populasyon mula sa kabuuang 10 barangay na mayroon ang Pateros, kaya't dalawang health centers ang itinayo dito na kapwa may mga nakatalaga ng doktor. Sa 1R Sanchez Health Center nakadestino si Dr. Ronald Flores na 25 taon nang nagseserbisyo bilang doktor sa bayan ng Pateros. Umaabot sa average na 50 pasyente ang kanyang tinutugunan kada araw. Kinumpirma din mismo ni Dr. Flores na mayroong kabuang 5 doktor ang bayan ng Pateros, kung saan dalawa dito ay nasa Barangay Santa Ana.
Here in Pateros, we have 5 health center, no? And we have 5 doctors naman. So, all health center have doctors.
Ilan naman sa mga residente ng Pateros ang naniniwalang malaking tulong ang pagkakaroon ng mga doktor sa kanilang bayan. Isa na dito si Girlie Armada na naabutan namin na nag-aantay para magpakonsulta hinggil sa family planning. Madalas na siyang nagtutungo sa naturang primary care facility para magpa-check up, lalo na noong siya ay nagbubuntis.
Dito po ako nagpapa-check up. So, pati po yung sa pagbubuntis ko dito. So, all goods naman po. Check up din po ng mother ko as diabetic.
And check up ng ngipin, halos lahat naman po dito. So all good naman po yung experience.
Ang bayan ng Pateros ay kabilang sa kabuang 1,493 munisipalidad at 149 na lungsod sa buong bansa na kinumpirma ng Department of Health na mayroon ng kahit isang doktor. Naisakatuparan ito sa tulong na rin na mahigit 3 dekada ng programa ng Department of Health na Doctors to the Barrios Program na inulunsad mula pa noong taong 1993. Nakapag-deploy na ang programa ng 772 doctors sa geographically isolated and disadvantaged areas o mga liblib at vulnerable na mga komunidad para maghatid ng mga kinakailangang serbisyong pangkalusugan. Ayon kay Department of Health Human Resource Development Bureau Director 4 Johanna Solon Banzon, naisakatuparan din ang pagkakaroon ng kahit isang doktor sa bawat bayan sa bansa sa pamamagitan ng malawakang implementasyon ng Universal Healthcare Act at National Health Workforce Support System, kung saan kasama sa dinedeploy ang iba pang healthcare professionals.
Wala na po tayong munisipyo or town na walang doktor. Kasi the claim before was, oh, there are people who are dying without doctors kasi walang doktor sa kanilang mga bayan. Hindi na po totoo yan ngayon. And I confirm that all municipalities and cities have at least one doctor.
Base kay Director Banzon, ang standard na doctor-to-population ratio sa primary health facilities ay 1 doctor per 20,000 population.
The SDG recommendation is 14.3 doctors per 10,000. Hindi pa tayo umaabot dyan. Sa ano naman po, sa primary care facilities, the standard is one doctor per 20,000. That's more realistic. Mas malapit tayo doon.
Naabot naman ito sa bayan ng Pateros ayon kay Dr. Flores.
Nakamit naman kami ng standard 1 is to 20,000 population, nami-meet naman namang taga-Pateros ang ratio na yan.
Sa mga mahihirap na lugar na hindi nakakapag-hire ng mga doktor, ayon kay Director Banzon, dito na pumapasok ang gobyerno para mapunan ang puwang sa health labor.
In municipalities, in yung mahirap na mga areas na hindi nakaka-hire talaga, the national government comes in and addresses the gap. Now, well, where there is health labor market gaps and failures, pumapasok po ang national government at nagde-deploy po ng hindi lamang doktor, but actually 8 different occupations.
Pero ano-ano nga bang mga serbisyong medikal ang maaaring ma-avail sa nakatalagang doktor sa bayan?
Maliban sa emergency care na kung kailangan talaga sa ospital diretso, ay mapoprovide naman ng primary care. Ang priority po ay pagbibigay ng lunas sa pangangailangan ng bawat Pilipino.
Hindi naman direktang sinagot ng Department of Health official kung may kakulangan sa doktor sa ating bansa dahil nakadepende anya ito sa facilities at population standards sa isang lugar. Subalit tiwala ang DOH official na magpapatuloy at realistic ang pagkakaroon ng doktor sa bawat bayan sa ating bansa. Sa isang bayan na katulad ng Pateros, aminado si Dr. Flores na may ilang hamon din silang kinakaharap katulad na lamang ng usapin sa pondo at ang kawalan ng sariling ospital. Kaya't
Panawagan naman ni Dr. Ronald Flores na sana ay magkaroon na rin ng sariling LGU hospital ang bayan ng Pateros para hindi na rin dalhin sa labas pa ng bayan ang mga pasyente.
Malayo na sa dati ang mga bayan sa bansa dahil nakamit na ang pagkakaroon ng doktor sa bawat bayan.
Ako si Bombo Everly Rico at yan ang aking special report mula dito sa may bayan ng Pateros. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news information. Basta Radyo, Bombo!